Baby crayfish. Craylings. Malapit na. Wow. Okay mga tol, meron tayo dito ngayon. Yung pinak- nakaraan, yung pinakita ko sa inyo na breeder natin ng crayfish. Kasi mga tol, nagda-drop na siya eh. Yung iba nagda-drop. Try natin na ipagpag. Okay. Ang dami niyan mga tol. Oh. Yung iba buhay.
Saan si Eden?
Pagpag natin. Hmm, buhay yan oh.
Putik, ang dami. Ang dami.
Na ano na natin yung crayfish natin. Kita mo mga buhay na yan. Ang dami niyan mga tol. Nagsama-sama lang sila. Dalawang lagayan tayo mga tol. Buhay yan oh. Naglalaro sila lahat oh. Yo mga tol, nakita nyo kanina yung mga Craylings natin kung gaano karami sila. Siguro almost mga two hundred plus or bahala na kung ano karami. Abangan nyo mga tol sa next upload natin after uh, two months or one month. I-update ko kayo sa mga Craylings natin mga tol, yung crayfish natin na rest. Thank you so much mga tol. Padayon lang tayo mga tol.